Guys, nakita niyo ba po yung nagmotor po kami? Ang haba po ng lakad doon. Pagod po kami. Ayan na po, gabi na po, umuulan na po, naabutan pa kami ng ulan. Tapos like nyo po ako guys. Yung isa part one, ito part two na guys. Guys, oo nga pala, gusto ko magkaroon ng bike. Tapos magka-like nyo na po kami ng like ng like. Hey guys, malapit na po kami umuwi. eleven na po. Ito na po oras. eleven nineteen.
Kasha tayo. Kasha.
Hello guys, nandito na po kami. Gusto ko na po makaranas ng bike ride para mag-ikot na kami sa plaza. Ayan na. Ang dami po dito pero hindi naman po bumibili. Hey guys.